Ayan guys, bumaba na yung tukod oh. Ang laki. May tukod tayo ngayon guys, yan oh.
At ayan, sinusundo na siguro yung ating dating mga tukod.
Dumating na. May tukod tayo guys, may tukod. New, new, this one. Go, go there, little, little post here ah. May tukod tayo guys, may tukod. Yung nandun oh, nandun kanina. May tukod tayo, ang ganda, laki. Ayan oh, ayan oh. Oh, minom na. Ay naku, lumipad. Lumipad guys, lumipad. Yes, yes. Bababa yan mamaya. Nako, naglipara na. Ayan siya guys, oh. Ang laki, oh. Umiinom siya dun, oh. Ayaw pa niyang lumapit dito sa ating pakainan. Sana madakma natin ito. Oh. Laki, oh. Dalawa singsing guys. Dalawang singsing niya. Pero mailap pa, oh. Dami niya nang nainom na tubig dyan, oh. Madumi yan, eh. Pinaglinisan ko yan dito, oh.
Ayan siya mga kalapatid, oh. At ayun nga mga kalapatid, ay nagtrabaho muna tayo mga kalapatid. Hindi na natin siya nabigyan ng atensyon or time para siya mahuli or mabigyan siya ng uh, pakain. Uh, nakainom na rin naman siya, kaso nga lang inainom niyang tubig ay hindi maganda. Good luck na lang sa kanya mga kalapatid. Sana nga ay uh, makauwi pa siya. Panalangin ko lang makauwi pa siya. At check natin mga kalapatid. Ito nga mga kalapatid ay ginabi na kami ng uwi. Kaya hindi ko na siya na-check nung hapon kung nandito pa siya. Kasi ginabi na kami ng uwi mga kalapatid eh. Ito yung ating accommodation mga kalapatid. Umuwi tayo dito.
Ayan, gabi na. Gabi na natapos yung trabaho ko kaya hindi ko na na-check mga kalapatid kung nandyan pa yung ating tukod or wala na. Pero sana nga ay wala na siya dyan mga kalapatid. After tomorrow mga kalapatid.
Good morning mga kalapatid. Ayan, kahapon mga kalapatid, mayroon tayong tukod. Pero ngayong umaga mga kalapatid, nagpapakain tayo ng ating mga kalapati. Ay wala dito yung tukod. Mukhang umalis din siya kahapon mga kalapatid. Hindi ko lang alam kung may kasama siyang kalapati natin. Ayan, wala dito eh. Mabuti na lang mga kalapatid at umuwi na rin siya kasi hindi siya pwedeng uh, dumagdag pa dito sa ating alaga. Magugutom lang siya dito mga kalapatid. Doon ako believe sa mga ganong kalapati na dadapo lang sa barko, iinom, tapos aalis na rin uli at tutuloy sa kanyang laban. Doon ako believe. Dito sa mga kalapati ko nito mga kalapatid, nako, ito ang legit na tukod. <laughs> Pero at least masaya ako mga kalapatid. Libangan ko lang naman ito eh. Yun lang mga kalapatid. Thank you for watching. Ah. Kaunti na naman ang ating patuka mga kalapatid. Baka naman, follow, like, and share. And subscribe ang ating YouTube channel mga kalapatid.